Ang mga Filipino sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Taong 1521, dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas. Ito ang simula ng kanilang pananakop. Ang mga Filipino ay pinagmaglupitan, inipi at inalila ng mga Espanyol. Naging sunod-sunuran sila
Sa paglipas ng mahigit 300 taon ay nagsimula ang pag-aalsa ng mga Filipino laban sa mga Espanyol.
Maraming pangyayari ang nagpaalab ng pagmamahal ng mga Filipino sa bansa. Dahil sa mga naganap na pag-alsa, maraming Filipino nasugatan at namatay. Kung ako ay nasa panahon ng pag-aalsa, bibigyan ko sila ng paunang lunas gamit ang mga sariwang dahon.
Nawa ay may natutunan po kayo. Salamat po.